Wala po akong pinatutungkulan maski isa doon sa mahigit 60 tumatakbong senador. Apat na uri po na kandidato sa Senate ang inyong pagpipilian. Yung marunong magtrabaho na nagtatrabaho na hindi nangungurakot. Pangalawa, yung marunong magtrabaho na nagtatrabaho pero nangungurakot. Yung pangatlo, yung hindi na marunong magtrabaho at hindi nagtatrabaho pero hindi rin nangungurakot. Yung pang-apat, yung hindi na nga marunong magtrabaho at hindi nagtatrabaho, nangungurakot pa. Bahala na kayo mamili. Maraming salamat sa inyo lahat. 2.7 million yung halaga ng jeepney sa modernization. In-offer niya ng 1.2, walang interest, walang down payment. Eh sabi niya, "Lugi ako dyan, pare." Eh sabi ko, talaga malulugi ka. <laughs> Pero yon, nung sinabi niya nga ganun ang kanyang hangarin, nag-iisip na ako kung ano yung magiging mga proposed na solution, ano? Not only sa field ng legislation, kasi baka naman hindi kailangang i-legislate yung mga hinaing, yung mga concerns ninyo. Baka sakaling sa oversight function lang, mandato ng Senado, ng Kongreso, pwede na magkaroon ng resolution, no? Na pwedeng i-convince natin yung kinaukulan. Alam niyo, yung bagong designated na DOTR Secretary, ano yung progressive mag-isip yon, proactive, si Vince Dizon, ano? At tingin ko, tutugunan niya yung inyong mga concerns, yung mga issues na nire-raise ninyo, na pag-aralang mabuti na wag nang mapahiwalay doon sa ating mga tsuper na operator yung kanilang hawak na kapirasong papel na prangkisa. So yun ang isang direksyon. Ano? Ang pangalawa, kung kasi nung una, mabuti sabi ni Gov. Chavit kanina, nag-uusap kami, hindi na yata ini-impose ng gobyerno na dito kayo bibili. Ang maganda doon, parameters na lang. Ito yung specs. May mga standard tayong susundin. Bahala kayong bumili kung saan nyo gusto bumili. Di ba dapat mas maganda yung ganun kaysa doon sa iraram down sa mga lalamunan ninyo na ito kailangan nyo bilhin, eh pagkamahal-mahal. Kaya marami talaga alinlangan nung nasa Senado pa kami ni Tito Sen. Yan na rin yung naidulot sa amin tungkol sa modernization. Na paano naman ito? Eh, obligado kami magka-cooperative. Okay lang yon, that's fine. Pero dapat hybrid. May kooperatiba, pero hawak niyo yung inyong sariling prangkisa sa inyong sariling jeepney na inoperate ninyo. Diba? Yun ang dapat natin pag-aralan mabuti patungo sa ganung direksyon. Alam nyo, yun nga, nung panahon ko, babalik ko uli yung aking pinagmamalaki. Talagang zero kotong kasi unang-unang gabi pa lamang natatandaan ko kasi sa assumption speech ko pa lamang, sinabi ko, tigilan nyo na yung pangungutong. Hindi ko na kinuwento kung anong compelling reason, pero talagang reason ko noon, eh, alam nyo, tuwing uuwi yung aking ama, pagod na pagod, may tuwalya sa ano, eh, kinukwento, nakotongan na naman ika ako ng naparami kotong ngayong araw, bawas sa kita ng tsuper.
At nung ako'y nagkaroon ng turnover noon sa Benguet, sa Cordillera, no, si General Paredes noon yung magte-take over. Binulong sa akin ng governor noon, ano, na General, alam niyo ba na ang laking pasasalamat ng mga biyahero ng gulay galing sa La Trinidad, galing sa Baguio. Alam niyo ba kung magkano natitipid nila kada biyahe? 1,000 piso. Eh, ang dadaan nila ako, dinismantle ko lahat yung checkpoint. Kasi yung checkpoint, ano lang yan eh, front lang yan para sa kotong eh. Di ba minsan, at tatanda ko nung ako'y nag-aaral pa sa kolehiyo, no? Eh, yung sa Ulog Transit, saka yung San Rafael, may biyahe mula Cavite hanggang Lawton. Aba, yung mga hagat doon, kasi wala pa namang mga masyadong papel eh. Yung bagol, yung mga barya, hindi na humihinto. Tinatapon sa bintana, habol ng mga hagat, apakapangit tingnan. Yun ang talaga nakamulat sa akin. Kaya noong ako'y na-designate na bilang Chief PNP, sabi ko, kailangan mahinto ito. Hindi lamang sa pahirap talaga sa mga tsuper, sa mga biyahero, kundi napakapangit tingnan talaga sa ating kapulisan. So, ako naman, Gob, hindi ko rin nakakalimutan na yung napag-usapan natin na pag nag-file uli si Congresswoman Rachel do sa Ecozone sa Cabugao, kami yung magko-co-author. Eh, I hope mapakiusapan din namin si Senator Dante na mag-co-author na kami tatlo ni Tito Sen para maisulong yung bill para sa Ecozone do sa Cabugao, Ilocos Sur. Gob, hindi ako nakakalimot ha. Nire-remind ko na. Hindi ko pa rin yan makakalimutan. Bibigyan nyo lang kami ng kopya ng bill at aming ika-copy paste at aming ipapile para may counterpart bill sa Senate. Kasi alam mo naman na Congresswoman, pagka meron sa House, wala Senate, wala yon, dead in the water yon. So yun lang aking masasabi at ang masisigurado ko lamang sa inyo, yung puso ko mananatili sa mga driver, sa mga operator. Kasi ang ama ko, eh, driver operator. Ngayon, sa halalan naman, ano, ibabahagi ko lang sa inyo ang aking saloobin. Wala po akong pinatutungkulan, maski isa doon sa mahigit 60 tumatakbong senador. Apat na uri po na kandidato sa Senate ang inyong pagpipilian. Yung marunong magtrabaho na nagtatrabaho na hindi nangungurakot. Pangalawa, yung marunong magtrabaho na nagtatrabaho pero nangungurakot. Yung pangatlo, yung hindi na marunong magtrabaho at hindi nagtatrabaho pero hindi rin nangungurakot. Yung pang-apat, yung hindi na nga marunong magtrabaho at hindi nagtatrabaho, nangungurakot pa. Bahala na kayo mamili. Maraming salamat sa inyo lahat.